Hello guys, isang malamig na umaga sa ating lahat. So nandito ako ngayon sa aking trabaho at ipapasilip ko sa inyo kung ano yung mga inaalagaan kong baboy. Kung gaano sila kalalaki at kung paano ko sila inaalagaan. So guys, ito yung mga alaga kong baboy. Sila yung mga bagong panganak na baboy. So meron tayong isang bagong panganak dito. Kanina lang, hindi pa nga tapos. Ito yan guys, oh. So bali siyam na yung kanyang biik. So meron pang laman yan. So ito naman hindi pa nanganganak. Ito nakapanganak na. Yan. Ito manganganak pa lang. So ito pa guys ang aking mga alaga. Ayan. Mga 20 days na yan guys pataas. Mag-iisang buwan na. Ayan. So mapapansin nyo medyo malalaki na siya. Ayan pa. So karaniwang ginagawa ko dyan sa gabi, ayan, pinapakain ko, nililinis ko yung mga inahin, mga dumi-dumi nila. Then kapag yun may nanganganak, magpapaanak ako ng baboy. Ayan guys, oh. So medyo mayroon pang mga medyo maliliit, bagong panganak pa rin yan. Mga ilang araw lang, mga 10 days, ganyan, hanggang 15 days. Ayan guys, oh. So, ayan. So napapansin nyo guys, malalaki na siya. Malalaki na sila. So bale ito ay pangwalay na rin. Mga pangwalay na. Ayan.
Ang pangwalay ay mga isang buwan. Isang buwang mahigit, ganyan. Pangwalay na yan. So ayan guys, oh. Ito bagong walay ito. Ayan oh. Ayan. Ayan guys, oh. So ito, mga bagong walay din yan. So napaka-bless natin kasi isa tayo sa ano, sa mga tao na biniyayaan na magkaroon ng trabaho na ganito. So kailangan lang natin ay ingatan at alagaan yung ating mga alaga para maging maganda ang resulta. So guys, isang magandang umagang muli. So nagpapasalamat po tayo sa patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa ating YouTube channel, Mhar Quindoza Vlog. Pagpalain po tayong lahat at naway lagi tayong gabayan ng Poong Maykapal. Maraming maraming salamat pong muli. Ingat po tayo.